Maghahanap kami ngayong adlaw mga guys ng mga bata sa may bukid, no? Kasi alam nyo naman ay Pasko, te, mga tag kita kahit kunti-kunti lang bla. Baw, malipay na sila, lipay man ko ah. <laughs> Sabayan pag trail-trail ba para naman hindi boring sa may dala, no? Gay, kalain te. Upod ka mo, kung hindi ka mo mag-upod, kami lang ni Buskar eh. <laughs> Hello, magandang morning sa inyo mga guys. No ba, ngayong adlaw sako talaga kami mga guys sa pamutos. Oo, kasi nga nabigyan tayo ng maliit na biyaya. Siyempre, mag-share naman tayo sa mga bata. Sa mga bata bala mga guys doon sa may bukid, no, ngayong adlaw kasi magti-trail kami. Eh, sabi ko, mambibigay tayo kahit kunti lang ate. Amat-amat naman mga guys pamutos tapos taklos. <laughs> So ngayong adlaw pala mga guys, no, ay kunti lang tayo.
Gago!
Siguro nasa 12 piraso lang kami o 13 siguro. Ay ti, wala ta mahimo mga guys kasi nga yung ibang mga kasama namin ay mga obligasyon sa ila balay. Yung iba na burawan, te, kami na lang ang matumato dito na magbibigay. Bao, kahit nagbabakintol tayo ng gusto mga guys, walang problema yan. Ang importante, malipay ang bata nga aming maagyan.
Sana all.
<laughs> So ayun na nga ni mga guys, no, Santa Monica pa lang, meron na kami napagbigyan mga guys. Oh, sabi ko sa mga kasama ko yung iba na mayroong sinulod na sa bag, ay doon na lang mamaya sa may bukid. Yung ibang hinahawakan namin, bawas-bawasan na lang namin, no, para naman hindi kami matambaan kasi nga yung kakatuan namin mga guys, no, puro pangpang, oh.
What?
<laughs> So bali mga guys, yung area na kakatuan natin mamaya ay Alimodian. Tapos testingan natin mamaya mga guys kung makakalapos tayo sa may Leon area para naman medyo malawig-lawig yung hanapan natin ng bata na bibigyan ng mga maliliit na regalo ba, oh. <laughs> Nung nakaraang taon mga guys, no, hindi kami nakapagbigay dito sa mga bata sa may bukid. Kabakit? Ay kulang ako sa budget. So ngayong adlaw, kahit kunti lang yung budget mga guys, importante manghatag tayo ba, oh. <laughs> Ikakalipay ko yan mga guys, no, kasi nga alin sa aking kamot yan. Abaw, kamot. Eh, okay na. <laughs> So ayan na nga ni mga guys, no, nalabyan namin day idol da sa may gilid dalan, oh, nagubaan daw sila bike. Tapos nung nakayo na, syempre amat-amat naman kami ni Wow Abante kasi nga mga atag pa kami regalo ba, oh. <laughs> Ito na, pasulod na kami mga guys sa Alimodian, nakabatyag ng mga upod ko sang gutom, te, pakal kami dayon, ah. <laughs> Ay ambot na lang gida, bihon lang ang baon, pero okay lang, importante busog-lusog.
Uy, uy, sana all.
Nung matapos na kami mga guys sa pagkaon, no, ito na, matamat na tayo dito sa pagpamimigay ng regalo sa mga bata. Oo, hindi ko lang mga guys alam kung anong barangay itong sinudlan namin, no. Papunta ito mga guys, dala ng Mispa. Tapos nagliko kami, sabi ni Kaprubin sa amin, medyo dalan-dalan lang daw. Ba, paglingi ko, grabe, pangpanggid man dayon ba. <laughs> Ay, na-surprise tayo dito mga guys, no? Bali, ang sabi ni Kaprobin sa amin mga guys, no, ay shortcut daw ito. Oo. Ito ang daanan mga guys papunta doon sa may walang araw. Pero ang sabi ko sa kanya, hindi pa ba natin ito naagyan dati? Ang sabi niya sa akin, hindi. Oo, kasi nga maraming sanga-sanga yung mga area na trail dito. Baw, kanami man talaga sa gindulungan sa amin ni Kaprobin, oh. So, yawang kami pangita ka mga bata. Oo, kasi nga yung mga balay-balay dito, medyo wala bata. <laughs> Di laguro ko bali magubra. So ito na nga ni mga guys, no, patuloy na tayo dito sa pagsipa.
Gago!
Medyo natunga-tunga na ang ating ano, dala nga mga regalo nga ipapangatag, no. Bale, sabi sa akin ni Kaprobin, pupunta tayo doon sa mamaya sa may Barangay Kuyad. Oh, marami daw doong bata. Pero malapit lang yan dito mga guys. Pero pinitensya muna kami kasi nga yung alagyan nila. <laughs> Ala, nakanegative. So shoutout pala mga guys, no, sa mga upod namin na hindi nakasama. Ba, mayo lang hindi kayo nakaupod. Kita nyo mga upod natin, no? Nagliligid-ligid sila. <laughs> Ay, ambot na lang gid, ah. So ayun na nga ni mga guys, so hindi pa kami nakaabot doon sa may walang araw. Marami na kaming bata na nasugata. Tapos ito na nga, umakyat na tayo dito sa simento na medyo malawig-lawig mga guys, no? Tapos ayan na, surprise! Oh, <laughs> gatulod si Wow. Nung nakalapos na tayo mga guys sa may walang araw, no, syempre magliliko tayo sa may tuo.
Gago!
Oo, papunta yan mga guys sa may Barangay Kuya. Doon tayo mamimigay ng mga regalo sa mga bata. Pero bago tayo nakalabot sa barangay nila mga guys, oh, meron na kami nalabyan dito, oh. May mga balay-balay, pinantawag namin yung mga bata. Amag ko, mga bata, guwana ka muda, kay man, kapoy na bitbit sa inyo regalo, di ba? <laughs> Ay, katunto.
Gago!
Hirap talaga mga guys maghanap ng mga bata dito, no, kung umaga, no, siguro natutulog pa. Ay, pimbot na lang gid, ah. So wala problema, diretso ta. So ayan na nga ni mga guys, no, andalan bala papunta sa may barangay Kuya ay pataklad. Oo, nalabyan namin ito mga guys nung dumaan kami, nagtrail kami sa may Kagay. Grabe dyan kami lumapos mga guys sa may eskwelahan nila. Wow, grabe ga kululurog mandugan ko sang ilang taklad ba. <laughs> Damo kagingking abe. Nung umabot na kami mga guys sa may sentro talaga ng Barangay Kuyad, no, dito bumungad sa amin damo-damo mga bata. Oh, kaya ang ginawa namin mga guys, paragtag na namin ba, pero hindi pa rin mga guys naubos, pero bit-bit na lang namo ng iba, no. <laughs> Bawal kasi ito mga guys sa mga tigulang, mga walang ngipon, kay man bata lang ginapangita namon.
Gago!
<laughs> Joke lang. So ayan na nga ni mga guys, no, gamay na lang yung natira sa aming binibitbit bla. Te, dulog naman tayo mga guys papunta kabilang barangay. Oh, mangita na naman tato bata nga palipayon. Baw, hano choy. <laughs> Oh, grabe. Ginuganas lang agi nila ba.
So ayan na ngani, mga guys. So bali magdudulog na tayo papuntang Barangay Quinaspan, mga guys, no? Pero pumundo muna kami dalawa ni Buskar dito kasi nga inulat-ulat namin si Wow ay kasi hindi din, mga guys, makaarangka masyado si Wow, no? Ang guma kasi, mga guys, ni Wow ay maliit. Oo, nasa ano lang siguro, 1.35 lang siguro kadakuon. Te, kung maglabay siya sa may bato, medyo pundo-pundo kag sabay tulod-tulod la. Way ta mahimo, amo gid man na iya. Halong tayo, mga guys, no? Kasi nga medyo may edad na si Wow ba. <laughs> Ay, ambot na lang gid, ah. So ayan na ngani, mga guys, so umabot na tayo sa isang barangay dito na hinahambal ko sa inyo, yung Barangay Quinaspan, no? Ba, pag-abot ko sa may ibabaw, may mga ibang mga upod ko, may napanghatag na sa mga bata bala, pero may nabilin pa rin, mga guys, mo.
Pilak na.
Tara, tara, tara. Lo. Diretso to, alang-alang manong mo. Alo, alo, alo. <laughs> Malupad ka. Uy, hinay lang. <laughs> Gago yaw. <laughs> Ala. Oh. <laughs> Ala, ala, sa. Ala ka pilit sa. Ala, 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 ala. <laughs> Buligi, buligi. Bangon, Kas, bangon.
Gago!
So, bago tayo, mga guys, makalab-ot pala sa may Barangay Baong, no, meron tayong lalabyan na sapa-sapa matapos ating dulugan. Ito na, matapos dulog, taklad naman, mga guys, yung bawi. Oh, baw, medyo malunang-lunang, medyo madanlog. Baw, si Maninoy ninyo, kaluluoy maneuver. <laughs> Pero okay lang, importante gabato ba? Ay, ambot na lang gid, ah. Bago matapos, mga guys, ang ruta na ito, no, magpapasalamat muna ako dito sa mga grupo ko, lalong-lalo na, mga guys, yung mga kumpare ko. Siyempre, andyan din si Audit. Thank you din po kay Wow. Maraming salamat, mga guys, kay Boy Espalto, Boy Lutak, no, at sa mga iba pang grupo. Ay, thank you, thank you talaga. Samahan nyo ako sa pamimigay ngayong Pasko ba. So, ito na nga. Nakalab-ot na kami, mga guys, sa may Barangay Baong, no? Pero kunti na lang yung napamigay namin kasi nga yung natira na lang na binitbit namin ba. Ay, hala, kamalas. Nagub-an pa si Buskar ya. <laughs> Pero okay lang yan, mga guys, ha. Basta kumplito grupo, walang iwanan. Abaw, kahit tulo laway man. <laughs> Oh, yun di puta.
Wow!
So dahil nga, mga guys, nagub-an si Buskar, no, ay bali magdudulog na lang tayo dito sa may dalan papuntang Banwa Leon, mga guys. So laban dulog kasi dito, oh. Pero hindi ko lang alam kung anong barangay ito yung lalapusan natin. Pero okay lang yan, mga guys, kahit hindi ko alam, importante makauwi tayo ng safety. Alright, ay ambot na lang gid, ah. So hanggang dito na lang, mga guys, si Maninoy ninyo, no. Sana'y na-enjoy kayo sa aming ruta at sana'y na-enjoy din ang mga upod ko. <laughs> Kay ako, na-enjoy ba? Ati, bahala na sila ya. <laughs> Ay, ambot na lang gid, ah. So paalam na po. God bless to all. And then, I love you. Oo, sige, tulog na temprano kay man buwas hubog naman kamo, ay di puta.